Magandang hapon sa inyo mga kakambing. Mahal na araw ngayon at kita nyo naman busog pa rin sila, ating mga alaga. Hmm. Ayan, kasi naman kanina uh, ako ay nagpastol sa apat sa aking mga kambing. So, ang pinastol ko ay si Neneng Black, si Walter, si M Y at saka si Iritel. So apat lang sila na pinastol ko sa labas, naiwan yung walo dito upang dito mangain sa ating pakainan na ginawa ni Tito Ding. Ayan, matagal na yan, taon na ito. Ayan, so kita nyo naman, ah, ano pa rin, napakatibay pa rin ngayong taon na to. At syempre, nagagamit natin yan sa mga ganitong panahon kasi ah, habang ako ay nagpapastol sa kanila, pag naitali ko na sila doon, ah, ah, mali pala term ko, suga pala. Pagka kasi pastol, eh, sila ay ah, nakawala o wala silang tali. Ngayon, yung pagsusuga ng ating mga kambing, ayan, eh, nakatali sila sa isang permanenteng lugar at uh, doon sila manginginain ng kanilang mga pagkaing damo. Ayan, ngayon, habang sila ay nakatali doon o nakasuga, ako ay nangungumpay kanina at uh, marami ako naipon na napier. So bukod dyan, binigyan ko lang sila ng para sa araw na ito. At syempre, uh, punta tayo sa labas ha. Yung kanilang imbakan ng kanilang mga feeds. So dito, meron akong daanan dyan. Meron akong imbakan ng feeds nila doon. Yan. Kung saan, wait lang ha. Meron bubong. Yan, para safe sa ah, ulan. At syempre, meron tayong mga steel mattings para hindi mapasok ng mga ah, daga. So, nakakapasok pa naman yung daga. Kaya lang, ang alagaan ko ng pusa ay nandun sa malapit. Okay, so yun sila. Etong, ito mga ipa yan eh. Dito ko pinatong ang kanilang ah, napier na pagkain para bukas. Yan, kung sobra man yan, ah, bukas, abot pa yan hanggang sa isang araw. Kasi bukas ay Wednesday na, Sunday, Thursday, Friday, Saturday. Yan, mga ano natin Holy Week. Okay? So, ito, nandito yung feeds nila. Dito sa manok, dito sa kambing. Yan, silip natin. Yan, yung ating Romax Vitarich. May feeds tayo dyan na pang-reserva lang naman para sa kung sakaling umulan at di tayo makakuha nito. Meron tayong mabibigay. Pero sa umaga, bibigyan natin ng konti niyan. Tapos sa tanghali ay bibigyan natin to. So pwede nga mga two o'clock mo na ibigay para hindi sobrang init. So yan. Ganyan ang uh, pagkain natin para sa kanila bukas, uh, Wednesday. Uulitin ko ulit yung ganun sistema. Kasi ito naman yung ibibigay ko sa kanila bukas na air dry na yan. Tapos medyo naarawan na rin yan doon na silangan. And medyo maaarawan yan. Matutuyo na yan. At bukas ito yung pagkain nila. Tapos yung kukumpayin ko sa pagsusuga, eh habang nagsusuga, eh di syempre yun naman yung iimbak natin para sa susunod na araw. Yan. Tapos dito, Para sa ganun, eh, yung mga kambing natin happy happy. Yan, di ba? So, yun sila. Ngayon ay alas kwatro na ng hapon. Pwede ko naman silang i-extend sana hanggang alas singko. Kaso, namamatak-matak na yung uh, ulan. <laughs> Hindi naman tumuloy. Pero syempre, mabuti na yung sigurado kasi pagka inabot ako ng malakas na ulan doon, basa ako. Yan, yung kambing, sanay naman yan sa basaan, ako din. Pero syempre, hindi natin pwedeng i-risk lagi yung sanay tayo na nababasa. Uh, kasi syempre, kailangan natin laging nasa kondisyon ang ating mga sarili. Yan o, si Eudora busog na. Hindi naman yan lumabas. <laughs> Si na Walter busog na rin. Sila yung lumabas. Si Mama Brown dito lang din yan. So yan, kung sakali man na nagsasawa na sila dyan sa mga napier, meron tayong mga layak. Yan, kinakain nila. Mga laglag ng balete, mangga, santol, langka, tsaka ng ating rambutan, paminta, kakawate. Yan, yan ang kanilang mga kinakain. At kaya hindi sila nagugutom dito sa farm. Yan, pati yung bisiro natin si Peblo ay tuwang-tuwa. Okay, so yun lang. Na happy farming sa inyo. At uh, hiningal na ako kasi ang init eh. <laughs> Mainit talaga. Ako naman ay magmimerienda. At sasabayan natin si Teacher Rhea. Magmimerienda tayo ngayon. Medyo late na, pero ganun talaga. Uh, napasarap sa ating pagsusuga. <laughs> Okay? So ingat kayo palagi mga ka-farmers ngayong Holy Week. Uh, pahipahinga naman. Reflect tayo sa ating mga ginagawa. At syempre, yung mga uh, plano natin ay ating isulit. Ayan. Tsaka bigyan naman natin ng time makapahinga ang ating mga sarili. Yun lang. Happy farming!